Mag-aalas 2 ng hapon kahapon sa kahabaan ng Zapanta Street sa Malate, Manila, kuha sa CCTV ang isang lalaking tumatakbo ng hubot-hubad at sumakay pa ng tricycle. Maya-maya pa ay sinundan siya ng ilang lalaki na may dalang mga pamalo. Hanggang ilang saglit lang ay makikitang nakikipagpambuno at nanlalaban na ang lalaki. Pilit pang tumakbo papalayo ang lalaki na kalaunan ay nadakip din. Ang lalaki, napag-alamang may malaswa palang ginagawa sa loob ng e-trike. Kinilala ang sospek na si Lingok Tang, isang Vietnamese national, 24 na taong gulang na may kinakasamang Pinay.
Ito yung pagka-aresto ng isang foreign national. Nakipag-coordinate tayo doon sa Vietnam Embassy. Alaman natin na taga-Vietnam siya. Nakita natin doon na nakahubad, then nilapitan ng mga barangay tanod natin na nagpapatrol. Hanggang sa yun yung time na nung pinapahinto siya doon sa ginagawa niya.
Napag-alamang hindi rin residente sa lugar ang sospek. Dinala sa Vietnamese Embassy ang sospek at doon natukoy ang pagkakakilanlan nito. Nasugatan naman ang ilang rumespondeng barangay tanod nang iwasiwas ng sospek ang dala niyang screwdriver. Ayon sa kanila, wala umano sa katinuan ang Vietnamese.
Pagsaway namin sa kanya, nag-amok na siya. Umawak siya yung Philips ko niya, inawi niya na kagad ako. Kumbaga, winasiwas niya na kagad yung Philips ko niya. Hindi ko namalayan, may tama na ako, tagiliran. High na siya eh.
Iniimbestigahan na ng mga pulis kung nasa impluwensya ng droga ang sospek nang mangyari ang insidente. Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng mga otoridad ang Vietnamese na nahaharap sa patong-patong na kaso, kabilang na ang alarm and scandal.
Bien Manalo para sa Bayan.